Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago pong lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Ah, mga kadakers, namatayan po tayo ng itik. Ah, eighty-six heads po dahil yung crates ng ating trucking ay na bar down. So ating itik yung pinakailalim. So naipit po yung itik natin na eighty-six heads. Kaya hindi po tayo nakapag-upload ng ilang araw dahil walang kondisyon yung isip ko. Panay stress po ang nangyari sa akin. So hindi ako nakakatulog ng dalawang gabi. Yung itik natin na patiros ay six months na noong September seven. At namatay yung eighty-six. Pinalitan po ng itik, pero itik Pinas. Hindi ko gusto yung itik Pinas dahil hindi talaga yan mapagala kasi hinahanger nila yung style ng kanilang pag-alaga. So, yun ang pinalit sa atin dito. Hindi marunong maglakad sa lupa. So, perwisyo. So, medyo galit tayo ng ilang araw. So, ngayon, nang simula na sanang mangitlog. So, malaking pira ang hinahanap ko sana. Ngayon, yung pinalit sa itik natin, hindi pa po mag-itlog kasi naglugon. So, November pa yun. Tapos, hindi marunong maglakad sa lupa. At makapag punta dyan sa kanal, hindi na aahon. So, nakabigay sa atin ng perwisyo. Yung iba nawala kasi ayaw nilang sumama. So, sa mga gustong mag-alaga ng itik na ganitong klaseng style, huwag niyo ihalo yung itik Pinas sa itik ninyo dahil magperwisyo kayo talaga. So, ang ginagawa natin ngayon, yung maiwan lang, yung mag-eskapo, hinahayaan ko na yun.
Yung mga tao na dito ay pinapatay ng mga tao. So, ganyan lang. Kasi stress na stress ako mga kadakers. At galit na galit ako sa loob ko. Masama ang loob ko. So, okay lang sana kung ang pinalit sa itik natin ay mag segregate lang sila. Pero hindi, mag ano eh, mag sibat, mag-eskapo, maglayas. So, yung pinalit sa atin dito, aywan ko lang kung may naiwan na thirty na heads. Yung iba nawala na. So, hanggang dito lang muna mga kadakers. Thank you very much sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating YouTube channel. Uh, shout out kay Ma'am Rosalie Botihin. So, ganyan talaga ang buhay, may pagsubok na naman. So, shout out kay Sir Aldrin Cosares. At saka kay Agaw John Kindika ng Veruela, Agusan del Sur. So, hanggang sa muli. Thank you very much. Thank you for watching. See you next vlog.